Good morning guys! Welcome back my YouTube channel, Buhay Probinsya. So, for today's video is yung, yung ginawa kong kulungan ng aking mga pato. Yan, puntahan natin. Yan, puntahan natin guys, tara. So, puntahan natin, ayan oh. Ayan, dito tayo, puntahan natin. Ayan, ito sila oh. Yan yung mga alaga ko. Ayan sila. So, pasok tayo sa kanyang kulungan. Ayan, ito yung ginawa ko. Ayan oh. Nilagyan ko sila ng bubong. Ayan, kasi pag umuulan nababasa. Ito na lang yung natira guys. Ayan, ayan, pinakain ko na sila oh. Ayan. Ito yung inak, ito yung pinakamatanda. Ito yung barako. Ayan, ito yung mga anak. Ayan. Ginawa ko to, ilang araw ko rin ginawa. Nilagyan ko ng screen mga kabukid or kagulay. Yan. Ako lang ang gumawa niyan. So, ayan o. Is screen ang nilagay ko. O, pero nakakalabas pa rin sila dahil gumagawa talaga sila ng paraan. Hmm, ito siya oh. Yan. Ayan. Ito siya mga ka, ka guys. Ayan oh. Ayan. Medyo matibay din yan. Kahoy ang ginawa ko tsaka kawayan. Nilagyan ko ng bubong para hindi sila mabasa. Ayan. So, hanggang dito na lang muna ang ano ko, uh, video na to. Yan. Sana wag pin, uh, wag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload kong video. So, thank you, thank you for watching. And bye-bye.